Dito tayo ngayon sa Mega World Uptown Mall, dito sa may BGC Taguig. Libot-libot muna tayo. Saan banda? Tawid na tayo, bilis. Saan mo, bilisan mo, bilisan mo. World Mega.
Tapos?
Ha?
Tapos?
Eh, tingin tayo dito, pagkain. Tingin muna tayo ng mga ano, restaurant. Kakain tayo. Vlog to eh.
Sure. Kuha yung mga ano, kuha yung mga building.
Vlog to kako eh.
Tindahan.
Maghanap tayo.
Package.
Ito yung ano, Uptown Mall Plaza. Ito yata.
Lord. La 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 la.
Tagubundok tayo.
I'm so gutom na.
May pares dito sa BGC. Oh, maganda sasakyan, no? Pizza. Ah.
Ba't ganyan? Palandscape.
Vlog nga to.
Oh. Sa Facebook mo nag-upload.
YouTube. Wala kaming mabilhan ah. Maglalakad muna tayo. Ah, ito siya oh. Uptown Palazzo. Ayan, Palazzo. Uptown Palazzo. Ito, Uptown Palazzo. Dito lang yan sa BGC Taguig. Landers.
Oh, baka naman
Ano?
Ano bang ano, gusto mong pagkain? Ano bang gusto mong pagkain? Lalakad-lakad lang kami. Tatawid tayo dito sa may pedestrian lane para maghanap ng pagkain dito sa may Uptown Mall, BGC. Napakalawak. Flanders pala ito, lab eh. Yun ah. Ito, pedestrian lane. Mamaya mo na tawid. Eh no, may signage naman no. Ayun no. May na. Yan na, yan na, yan na. Tawid na tayo, tawid na tayo. Tawid na tayo, tawid.
Tapos, ano, tingnan daw niya kasi baka kasi
Tawid na tayo dito. Doon kami kanina sa kabila. Dito na kami sa ngayon sa ano, sa isa.
ano siya, gilid
Bandang kaliwa. Barcino. Ikot-ikot muna kami. Ito yung pinakamahal na alak oh. Sabi ng mga chismosa, yung wala kang mararating tapos ganito yung alak mo. <laughs> Napakamahal na ito. Grabe. Candice Donuts. Ayun na yung ano, yung sasayawan ng ano, tubig. Oh.
Masakit na yung paa ng ano, ng asawa ko. Nag-heels kasi siya eh. Ayan o. Ouch! Yan, tawid na naman kami sa pedestrian lane para tumawid dito sa may Uptown Mall.
Ayan.
Dito tayo. Dito ka. Pagod na oh.